Hey guys! Good morning! Today is another day and it's another vlog. For today's video na naman guys, busy na ngayon. Actually, <laughs> busy. Kami pala ni Marian busy. Dahil it's Momshie J's mother's kaarawan at remembering mother's is her mother's birthday. So magse-celebrate kami. Konting salo-salo this lang. So as of this moment, ako naglilinis ako dahil sure mga bisita later. <laughs> Charis. At si Marian,
Luluto po tayo.
nagluluto ng spaghetti.
Para sa birthday po ng mama ni Mama.
Ang mga ni Ma'am Shio. At saka yung target is lunch talaga.
Ayun!
Spaghetti. Ano ba yung mga luluto? Spaghetti, kal- uh, pansit, saka apritada.
Pansit!
Yung mga simple lang.
Tsaka lumpia, Shanghai.
Lum Ay!
Ay!
Lumpia. Hindi pa ako nakapaglumpia. Ibalik na siya umuwi kagabi, no?
Oh, tulog pa po kasi yung anak. So, kami na yung mag-a-adjust.
<laughs> So, while si Marian nagluluto, at inantay ko pa naman si Ma'am G kung ano yung matutulong ko. Magagayak ba ng mga sangkap? Wala pa naman siyang sinasabi. So, maglilinis-linis muna tayo. So, mamaya-maya, uh, pupunta na sila Rhea Pilingera, Cynthia Moore at tutulong na rin. At sinabi kasi namin ng lunchtime. So, see you later! Ayan na, napalambot na. Sino napalambot?
Mm-mm, ano, naluto na.
Naluto na yung pasta. Excited na for spaghetti. Ano gamit mo yung ano? Yawa! Wala, if ever mahulog. Kinin, balik mo na. Ay! Okay na.
Nang i-floor wax.
Well, busy na yung ano, chef natin for spaghetti.
Ah,
Ikaw talaga magluto spaghetti. Ikaw lang mag-prepare.
tanan.
Tanan? So, hindi na natin papupuntahin si Rhea at saka si Ivy.
Char.
Ah. Siya lang may spaghetti. Wala eh.
Di ako lang magpi-prepare, sila magluluto lahat.
Walang ano, kana beef, ground beef?
Mamamalengke pa man siya.
Malingki pa siya. Sa amin kasi sa Italy is beef yung ginagamit namin.
Oh, true.
At saka, uh, anong cheese, anong cheese nga yung gamit natin sa mozzarella?
Nakaka-relate ako. Mozzarella, tsaka parmesan.
Ganyan kami sa Italy. At ang, ang oil, ang oil.
Olive oil, avocado
Ay, dapat
Olive oil.
oil.
avocado oil.
Oh, di ba?
Avocado ba avocado oil?
Oh, mas pangmayaman.
Ang mayaman. Saan ka pag-extract sa oil sa avocado? Pamalhan?
Kuan siya, i
Pabukala?
i kuan ba siya kanang Kay mura din siya og kanang i-dehydrate.
Mm.
Then ayan na siya lutuon para mugawas.
Yung natural oil.
So yan guys, wala sila Marian at Bating, nag-prepare for food, mamaya lang. So kami naman dito ay magpo-floor wax. Yan. So nag-mop na at pina-dry muna namin. Para pagdating nila Brenda, madulas sila. Charis. Pak, oh, busy naman si Marian.
Video.
Ha?
Tinakpan mo ko.
Ay! Ah, may drama ka pala dyan. <laughs> Ito din si Marian. Dito na area si Marian. Yan. Na-map na to. Then, dyan yung area ko.
Then nag-comment kaya madam nga, dam dala ang kumot dam ko baka nga nakadala sa
Lagi. And linis time. Oh, nagsa-start nagluto si Bating for Ma'am G's mother's birthday. Yan.
Bakit na-stop?
Ang music, <laughs> nag-vlog ko na.
Yes.
Eh, ano ba?
Yan.
Yun. Same dilim.
Ano?
So yan, rin na si Bating. Si Bating yung head chef natin yan. So ano lulutuin mo, Ting?
Humba.
Humba. Ano pa? Humba. Humba. Ano pa?
Pansit, spaghetti, minudong chicken, and lumpiang, walang lumpia.
Pero ano talaga ang sayo na lulutuin mo? Humba lang.
Wala na, kung anong meron. Kasi kaya ko naman lutuin lahat.
Ano meron? La, hala.
Oo, pero, you know, char lang.
Magkano binin? Nag-advance ka na ba kay Ma'am C J?
Wala, okay na to.
Pero magkano ano? Kontrata niyo?
Yung Kontrata sana, tag one thousand kada dish.
Ah, one thousand para kada dish, ma'am Che.
Oo.
Kontrata mo kay Bating.
Wala kang dinuguan. Pabili ka tayo dinuguan.
Ay, nauwi, gino. <laughs> Yan.
Patyon.
So, ang luluto is pansit, humba, minudo.
Meron chicken and spaghetti ni ano, Marian.
Marian, oh yan.
Yan lang muna ngayon guys kasi nagtitihik tayo ngayon. Alam mo naman, wala ang ating mga amo.
Di, papauwi na.
Ah, papauwi na pala ating mga amo guys.
Yan guys, while they are busy, busy, busy dun sa taas sa pagluluto para sa birthday ni Mami Jolly. Ako naman dito guys, naglalaba. I don't know guys, <laughs> gusto ko, gusto ko talagang maglaba. Laban ko yung mga damit ko, yung nagamit kong damit, saka yung mga ginamit na bedsheet. At kukunin pa namin yung ibang bedsheet doon sa hinaguan na nagamit ng mga guests namin last night. So, later, makiki-birthday tayo kay Mami Jolly, birthday. So, yun, ang handa na is, ang handa na is may spaghetti, minudo, pansit, basta marami. Happy birthday, Mami Jolly!
Huh?
Ay, naka-video ako.
Ha? Isa?
Wait lang.
Yan.
Okay, ano
Excited na for handaan ni Mama Jolly! Kaya may Jolly Spaghetti! Kaya ba may Jolly Spaghetti?
Yes, because it's Mama Jolly's favorite.
Ah.
The Jolly Spaghetti.
Yan.
Eh, teka lang, si Mumay ba?
Mm. Ay, Mumay, Mumay.
For the celebration.
Yan.
Ayan natin la bandera. Na-late na siya.
Nakita na nako ang takore. Ito sa E-house.
Saan ba?
May nangulam siguro adto.
Hindi kasi ako na.
Ano ba no? Ano yung tinuro ko sa'yo?
Wow.
Ganyan. Tinuro ko sa'yo. Tinuro ko sa'yo lagi.
Ano ba yan, uy?
Use, use your asset. Ah.